Huli ah. Ayun ah. Ay, sumabit pa. Ako po. <laughs> Ayun po, kanduli ah. <laughs> Oh. Ayan, kukunin na po. Magandang magandang ano po, umaga. Ayan, nakaset na po na nga pala tayo. Ayan, nakaset na tayo. At yung motor po andun, hindi ko po maano po rito eh. Ayan. Kahapon po, nakahuli man tayo kaya lang isang kanduli lang. Ayan, sana po makarami po to tayo ngayon. At medyo bumabaw po kaya lang medyo malabo pa. Ayan. Ah, tara, mag-fishing na tayo. Ayan, sana po makahuli po tayo. Eh, <laughs> wala pa. <laughs> May kumagat na eh. Ayan, nakawala pa po isa. Ang laki oh. Ayan, sumabit pa. <laughs> Ayan po, ang laki oh. <laughs> Ayan po, buena mano. Sasoli po natin. <laughs> Ayan po. Ayan, masyado pong maliit. Ito po kalalaki yung size ah. <laughs> Ayan, pangalawang huli oh. Papakalo po natin. Ayan, sobra po liit. Ayan, lalaki pa naman po sila eh. <laughs> Pangalawa. Maagat po sila kahit mga ano, maliliit. Ano? <laughs> Ay, sumabit pa. <laughs> Huli na po, huli na, sumabit pa. Ayan po, puro maliliit lang po yung nahuhuli natin. Sinusoli po natin. Kaya masyado pong maliit, kaya binalik po natin. Ayan, sana maka huli tayo ng malaki. Ayan, kinaagat naman po. Sana po maka <laughs> ano. Ayan. Maganda po nga yung ilog eh, kaya lang malabo. Ano po, masabit. Ngayon. <laughs> Nakakatawa. Ayan, kahit maliliit po, kumakagat oh. Nakakatawa po <laughs> yung isda. Nako, pangatlo po na natin. Puro maliliit. Babalik po natin. Ayan, lalaki po ulit sila. Ayan po, ang kakuyot ng tilapia na nahuhuli ko. <laughs> Panay oversize. Kabalik na po, maliliit. Nako. Ayan, nakakatatlo na po tayo. Binabalik po natin. Lalaki pa yon.
Ako po. <laughs> Ah, ganito po kalalaki oh. Hala, no choice po. Babalik po natin. Lalaki pa ng tilapia na huli ko. Sobra. Ayan po, babalik po natin oh. Puro ganito kalalaki. Wala pong nahuling malaki. Ayun oh. <laughs> Naku po. Ito po, pang lima oh. Ismiya. Ganyan lang po talaga kalalaki oh. Ayan, pang lima, papakulin po natin oh. Sobra lalaki ng tilapia. Pang lima po, pang lima. Nako. <laughs> Peace on. Ay, tilapia oh. <laughs> Ayan. Nahulog pa ako po. Oh. Sayang din po to oh. Kulang 3 finger. Oh. Kukunin ko na po ito. Wala pa tayong huling malaki. Ito pa lang. Oh. Buena mano. Wala pa. Anong pusa? <laughs> Wala. Nakabitaw pa. Ang laki ng humatakbo eh. Nakabitaw pa. Huli ah. Ayun ah. Ay, sumabit pa. Ako po. <laughs> Ayun po, kanduli ah. <laughs> Oh. Ayan, kukunin na po natin to. Yung kanduli. Ayan po, ang laki rin ah. Ayan po, ah, tilapia na naman ah. Ayan, kukunin ko na po ito. <laughs> Ayan, napagkalaki na naman oh. Ayan, susuli po natin. Ayan, ito po, pang ano po to, pang lima. Babalik po natin ulit. Lalaki po ulit yan. Ayan, puro maliliit po yung ano, ayan. <laughs> Oh, parang malaki po. <laughs> Parang malaki kung humatak. Ayan pa. Ay, naka, puro maliliit pang anim po. Balik na naman natin. Oh. Naku po. Ang laki na naman, dalas. Ayan, kadalas po oh. Nako, pampito. Ayan po. <laughs> Babalik po natin ulit.
Oh. Ako po. <laughs> Malaki. Super liit na naman. Ay, Diyos ko Lord. Kailan po kaya lalaki ang huli ko? Ayan po ako. <laughs> Ayun, kukunin ko na po ito. Kukunin ko na lang to. Lalagay ko pa sa aking aquarium, pangdagdag sa alaga. Uwi na po tayo. Ito lang po natin nahuli. Oh. Eh, tatlo po yung nahuli natin. Nakawala pa isa. Mahal sa mahal po. <laughs> Naging dalawa na lang po yung uwi natin. No? Kaya po, hanggang dito lang po yung ating vlog. Ala, maliliit po yung ating nahuhuli. Ayan, maraming salamat po.